Ay po, kay Nicolo po.
Yes.
<laughs> Naglakad kayo, sir. Dapat, ano, <laughs> sobrang init.
Hindi, okay lang yan.
Robinson, sir.
Akala ko may napit na ako eh, tapos biglang nawala.
Kinancel?
Ang lapit lang dun, parang andun lang ata sa unahan.
Sa unahan lang.
Tapos biglang nawala, tapos, oh,
Nawala, nag-iba. Ibig sabihin, nag-cancel siya tapos pinasok yun sa iba. Sa akin napunta. Ganon yun.
sabi ko, uy, mas malayo.
<laughs>
Ang lapit niya eh.
Ang lapit niya na. Ayaw niya siguro ng ano lang, konti ang ano, bayad. <laughs> Gusto niya yung malayuan. Kaya nagtaka ka kayo, iba na yung sasakyan. <laughs> Kasi nag-cancel yun.
Tapos, actually, first time ko din na babae yung
<laughs> First time yun.
kasi mostly lalaki.
<laughs> Lalaki. Oo. Kasi ano to eh, di ba sa atin sa Pilipinas, pang lalaki itong trabahong ano eh, driver eh.
Oh.
Kaya karamihan talaga lalaki.
Pero hindi naman siya, it's not really new.
It's not big deal now ngayon, oo. Pero before, di ba, pag sinabi, ah, babae yun. Di ba?
Parang amusing pa yun siya.
Mm.
Pero sa ibang bansa, oh, dami ng,
Normal naman, oo. Normal sa kanila, oo. Kasi sa atin dito sa Pilipinas, masalimuot ang ano, ang kalsada. Kaya parang hindi rin siya gano'n na, hindi normal sa atin yung kasi, di ba, yung mga kalsada sa atin, bumper to bumper. Hindi katulad sa ibang bansa na malawak ang kalsada, malaki distance. Kaya pagdating dito sa Pilipinas, yun, kaya sinasabi rin ng ibang pasahero na pag mga galing US, sabi nila, ay, hindi ko kaya mag-drive dito sa Pilipinas.
oh, iba dun kasi sa States parang ang di, pag hindi siya sa city, wala talagang traffic.
Mm.
Kahit sa city dun matumal lang yung traffic.
Mm. Mm. Kaya ano, kaya yun.
Di ko na, kung na-confuse ka bakit di ko pinapasok. Di kasi ako nagpaalam eh. Kanina ka pa po nagsilip na wala.
Ano lang sir, alas 12.
Ah.
Pangalawang pasahero kayo.
Sa isang araw niyo ma'am, nakakailan ba sa kayo?
Depende.
Pero mostly,
Merong dalawa, ay merong anim, depende. Katulad ng Sabado, 21 passenger.
dami no.
Oh, tapos kahapon, oo, talaga nakapagod kasi Mother's Day, may okasyon eh.
So nakakapagod na.
Yun yung mga okasyon na maraming biyahe.
So ba, pag nung kahapon, nag-drive ka din.
Kahapon, oh, nag-drive din ako.
Happy Mother's Day nga pala po.
<laughs> Thank you. Ano, kahapon, naka-10 yata ako.
Oo nga, no? You still working kahit rest day ng mga nanay.
Tapos, oo, oo. Kailangan eh, kasi ako na yung kumikita sa bahay eh.
Hmm.
Kumbaga late na lang ako nag-celebrate kagabi. <laughs> Kasi yun yung oras naman na maraming bumibiyahe, biniyahe ko.
Oo.
Tapos yung oras na wala na, doon na yung sa side ng pamilya ko. Alas 10 na ako nakatapos.
Grabe.
Ayun yung kagandahan kahapon din. Siyempre maraming ano, pasahero. Sinasabi sa akin eh, ma'am, huwag niyo i-cancel. Ah, sabi ko talaga siguro, malakas ang demand kahapon. Kasi pag ganon, minsan kumbaga, nahirapan sila mag-book. Pag may gano'n na sasabihin, nakadalawang pasahero na gano'n eh, sa mga mall, wag i-cancel. Ayun, ibig sabihin malakas ang demand kahapon. Eh ngayon, medyo hina na yan kasi ano na eh, tapos na, oo, Lunes, tapos na, oo.
Ah, Lunes, tapos na yung wala nang celebration.
Ang kasunod na ulit ng malakas yan, Father's Day.
Oh,
Yun na yung kasunod sa amin, next month.
di ako relate sa ganyan.
<laughs>
Lumaki ako sa mga lola at lolo ko lang.
Kaya wala. Eh di, ano pa rin,
Sila sila lang, nag-greet lang ako. Kaso nasa States na sila eh.
Father's Day pa rin naman, kahit na lolo't lola siya.
Oh, syempre.
Oo. Minsan, dapat naman, kahit naman hindi Father's Day, Mother's Day, kumbaga gawin pa rin, no?
Oo,
Hindi naman normal na ano.
you treasure your parents. Yung mga maswerte dun, dapat tratuhin nila ng tama yung magulang nila.
Mm. Hindi lang yung may okasyon lang naaalala. 'Di ba? Meron ganun eh.
Kumustahin niyo yung nanay niyo.
Mm. Sa akin, sir, maniwala ka. Nasa akin pa mother, father ko.
Buhay ba?
<laughs> Oo, dalawa siya.
Ilang taon na lang?
80 yung father ko.
Grabe no.
Si mother, 72.
Yung lolo ko passed away na.
Malakas pa si mother, nagtitinda pa.
Oh, ayos.
Tapos si father, umakyat pa ng fourth floor.
Oh, grabe.
80 years old, <laughs> oo. Kasi,
Kasi pag tumatanda kasi, ganun talaga yung lolo ko kahit patanda na siya, nag-aano pa din ng fishing. Sabi ko, pag natumba tayo dito sa boat, anong gagawa natin?
kasi ano, mm, yung iba kasi, siguro ang technique doon, ipare-realize mo sa mga matatanda na may silbi sila para humaba ang buhay.
Sinasabi niya lang na, oh, ayun, nagpi-fishing ako, bumibisita ako eh, hanggang sa, ayun nga, pumanaw na yung lolo ko.
'Di ba? Tama? Kailangan, oo, isipin nila,
Tapos yung lola ko bumalik na sa Tahiti.
isipin nila man na may silbi pa sila sa mundo kaya medyo humahaba yung buhay. 'Di ba?
Kasi pag nawalan na yung excitement sa kanila, parang naboboard na sila, parang nawawalan.
Ah, yes, oo. Mm, tama. Nawawala ng saysay. 'Di ba?
Naririnig ko yung dati sa lolo, sa papa ng Lola ko eh.
Mm.
Sabi niya, very bad people. Kasi di na talaga siya nakakakita.
Mm.
Pero nagmamarket pa siya. May sumusundo sa kanya na tricycle.
Hmm. Ah.
Sabi niya, "Tatay, oh, sige, punta tayo doon."
Hmm.
Tapos inaatid din siya. Sabi niya, paano kaya ito nakakabili?
<laughs>
Tapos pag mga babae, sinasabi niya sa kanila, uy, ang ganda naman ito. Tapos sasabihin nila, akala mo, di ka nakakakita.
<laughs> Ah, nag-aano lang siya, feeling niya nakakakita pa siya.
Sabi niya, joke lang. Kasi yung babae, oh, pag babae boses, very humorous na matanda.
Kasi basta babae boses. Ah. <laughs> Hmm.
Di, 1 year na lang sana, abot na siya ng 100.
Oh, 99.
Kaso di na niya inabot.
Inabot. Sayang 'no?
Andun lang siya, nasa chair niya siya.
Hmm.
Natulog. Akala ko, wala lang ha, ng mga tao, parang feel nila natutulog lang.
Mm.
Tapos pagka yung tumawag na kainan na, dinner, wala na.
Ah, pero maganda yung pagkakaano niya, maganda hindi siya nahirapan kasi oo.
Oh, akala nga namin okay lang kasi nakangiti tapos nakaputi.
Oo, namamahinga lang. Oo, ah, hindi siya nahirapan.
Ayun na pala yun. Papahinga na pala si Lola.
<laughs> Namahinga na.
Sabi ko, wow, ba't nakangiti ka pa dyan?
Mhm.
Parang ano namin, tulog ka lang.
<chuckles> <laughs> Yun ang magandang ano, yung pamamahinga.
Pero yun din yung masaya ka lang.
Oo, walang walang ano mm.
Di ka malungkot. Pero nalungkot kaming lahat, siyempre.
Oo, oo, pero ano, okey na okey na yun.
Nabigla kami na. Kasi nakangiti lang talaga siya.
Ano na siya, kota na siya dun. Thank you.